<laughs>
Oy.
Nakaka-stress po.
Palagay ko itong si ma'am in love pa rin to eh. Ha?
Bale sir, ano sir, excuse me sir,
Wala na po. Matagal na po yun.
Sir.
iano ko lang po na sa July 1, kung saan ko po itatransfer
Ayo.
July 1.
yung pera.
Pwedeng ibigay mo.
July 1.
Wait lang, hindi pa ako pumapayag eh.
Ay, hindi pa ba? <laughs>
Bida-bida ka dyan. Pumayag na ba ako?
Sorry, sorry. <laughs>
Wala na ba talagang itataas yun? Tawad no?
Wala eh.
Tawad ka pa, 70 yun.
Yun ang kaya ko eh.
Sana man lang kalahati.
25 sana yun, kaso yung 5,000 kay Maru tsaka kay Smith, hindi ko maano eh. Hindi ko mabibigay na sa yun, pang anak ko na yun eh. <laughs>
<laughs> Alam mo, natatawa sila sa inyong dalawa. May netizen natatawa kasi naglinis ng tenga si Sir Romel.
Ay, sorry po, sorry po.
May mga netizen naman natatawa kay ate, kinikilig pa raw.
Nakakita.
Oh.
Hindi po.
Naka-block po kasi yung screen, akala ko hindi po ako nakakamera. Pasensya na po.
Pinagtatawa na kayo ng mga netizen. Oh.
Alta presyon po ito. Hindi lang halata.
Ah, hindi na halata na alta presyon. Yan palang new normal sa alta presyon. Pag ikaw in alta presyon, maganda yan ah. Ganda yan. Benta-benta yan. Pag alta presyon ka, yan, smile.
<laughs>
Very good yan ah. Gawin nga natin dito yan. Hindi, ginagawa natin. Sumasayaw kayo.
Hindi ko alam kung paano ako papayag nito.
Oh. Ano ma'am, okay na?
Kailangan ko po kasing sabihin sa...
Hanggang doon lang po yung kaya kong bigay sa kanya eh.
Ha?
Talaga kayang, eh, ano pa yun, papangutang ko pa nga yung iba doon eh.
Nagliligawan na ata itong dalawa eh. Ha? Nagliligawan ba kayong dalawa?
Ano daw po?
Mamaya na kayo magligawan, off air.
Wala po akong naintindihan.
Hindi, ganito na po. Okay na. Meron kang huling gusto sabihin na Sir Romel, baka pwede mo sabihin I love you ulit at malay mo, tablahin na yung utang. Yun ang siguro hinihintay niya.
<laughs> Pag nag-iwalay na lang po sila ng boyfriend niya, balikan niya na lang ulit ako.
Magic word. Oy, oh, wag, wag, wag.
<laughs> Joke lang, joke lang. Ingat ka palagi, ingatan mo sarili mo ha.
Ang kapal ng mukha mo.
Ganun.
Okay.
Hindi kami maghiwalay nun, di yun katulad mo.
Meron nga dyan, sabay naligo, naghiwalay pa eh.
Oh.
Huwag ka magsasalita ng tapos. Dati nga akala natin dati yung hindi na tayo maghiwalay, pero naghiwalay tayo.
<laughs> Nice, nice one, nice one. Galing, galing.
Iba naman kasi yun. Iba kasi yung pag nakikipaglandian ka kung kani-kanino.
Okay na, nagkayos na.
Okay na po, okay na po.
Okay na.
Bali, may message na lang po ako. Ako na lang po pala magme-message sa